Ate. Ayan na naman tayo.
Bawal ba?
Hmm. Confidential. Ayan dito.
Hi everyone! Ako pala si Nandy Salas, isang O F W dito sa bansang Croatia. For today's video guys, mag-share po ako sa inyo ng mga bilihan ng mga gulay at saka mga bilihan ng murang mga buto-buto ng baboy at saka baka, murang mga bili bilihan ng mga karne at saka vegetable. So dito lang kami bumibili sa main square ng mga gulay, mga prutas kasi mura lang dito. Pero ha, ang bihira lang po dito yung mga gulay ng mga Pilipino like mga string beans, wala po yan dito, bihira lang siya during winter time at mahal din siya. Tapos yung mga gulay na andito na pang Pilipino, talong pero malalaki yan.
Ang daming tao.
Tapos ito yung main square ha, ito yung may mga ah, bulaklak sa baba. Tapos yung sa taas doon yung mga gulay at saka yung sa baba naman yun naman gulayan at saka prutasan. Doon man din yung mga karne, karneng baboy, karneng manok doon sa baba. Tapos andun din may isda. Pero yung mahal po dito, yung mga seafoods po, mahal po yan sa bansang Croatia. So ito pala pong area na to, ito po yung tinatawag na main square. Ito po yung pinakasentro sa Zagreb or Croatia. Yung may kabayo po dito sa bandang gilid, eh, ito po, yun po, ito yung tinatawag na main square.
Ang daming tao, guys.
Yung isa namang kabayo dun sa kabila is Glavni po yun, Glavni Kolodvor. Tapos ayan po yung kabayo.
Yan po.
Ito po yung main square na dito nagpa-picture yung mga tao pag pupunta dito ng Zagreb. Ito yung pinaka-city at dito nagkita-kita yung mga Pilipino either sa Glavni or dito po. Tapos, uh, ayun po, uh, kaming mga kaibigan kasi marami din kaming mga Pilipinong natingga, nagyayaan kaming pumunta ng bilihan ng mga buto-buto. So nagbiyahe kami galing ng bahay papuntang Glab, uh, Katernikov kasi doon kami sasakay ng bus papunta doon sa Rijeka Factory kung saan kami namimili ng mga karning buto-buto na mura at baka at saka affordable lahat yung mga kuan doon, yung mga bilihin. Try nyo doon.
Ha, ilalagay ko sa comment yung kung saan ang address papunta doon. Tapos yun, pagdating namin, mag-antay lang kami ng bus. So yung bus na sakayan doon papunta sa inyo ay sa factory two one seven po, Strogi. Basta bababa kayo ng station ng Strogi the third. So dito po yung banda ng sakayan. So dito rin, pwede ka rin dito magsakay ng bus papuntang uh, airport. two nine zero po papuntang airport. So ayan, so kailangan mo lang alamin yung mga bus timing at saka yung tra- tram timing dito kasi may mga timing po yan na ang alis nila. Tapos ayun, ayan po yung mga kasama ko, si Aisa, si Kuya Joel, at saka si Arlene. So dito po yung tinatawag na Katernikov banda. Tapos yung sasakyan nyo papunta doon is two one seven. So hindi lang na hindi na namin pinakita yung mga dala namin kasi hindi na ako naka-video kasi ang dami naming dala. Yung nabili ko is uh, eight kilos po. Hindi na ako naka-video nung pabalik namin kasi nga ang, da ang dami kong dala, mga eight kilos yun na basta mura lang yung nabayaran ko, mga four euro lang yun. Kasi yung binili ko, buto-buto lang ng baboy, tapos mga kuan lang din yun. May binili din akong, anong tawag yun, yung marrow bones. Tapos ayun, dito na po yan papunta sa sa factory kung saan kami namimili. So ito yung lalakarin mo, ito yung mga bahay nila dito. Para na siyang province, napakalayo, mga fifteen stop galing Katernikov papunta dun. Pero okay lang kasi wala pa naman kaming trabaho kaya pinuntahan talaga namin to kasi mura, mura talaga yung mga bilihin nila dito ng mga uh, pork bones at saka yung beef bones at saka mga iba-iba pa. So ito nga yun dito, para na siyang bundok or mga province sa Pilipinas na pwede pagtaniman ng mga mais. Nung pumunta kami one time dito, nag-ice po dito or nag-snow, nag-snow pa yung mga uh, landfill nila dito, yung mga land, yung kagaya niyan oh. Nag-ice pa yan dati na muti-muti. Pero ngayon, uh, hindi na siya masyadong gaanong kalamigan. Uh, ang minsan na lang po, yung mga hangin na lang yung malalamig, pero dapat mag-jacket ka talaga ng makapal para hindi ka sipunin at saka yung parang lagnatin ba. Tapos ayun, Good news pala guys, while ako nagla-live kanina, tumawag na po yung H R namin na dumating na daw yung working permit ko or na-approve na daw. Tapos ayun, pumunta ako ng, uh, dali-dali akong nag-end ng live ko sa TikTok. Tapos pumunta na ako ng office kasi malapit lang naman ako dito. Uh, bumiyahe ako, naligo muna ako, tapos uh, pumunta na ako doon sa may hotel kung saan andun malapit yung opisina namin. So pumunta ako doon, pinapunta ako ng H R para mag-sign ako ng bagong kontrata para yun yung i-file nila papunta sa police station para ipasa nila yun. Tapos binigyan din nila ako ng copy. So bali dalawa yung pinasignan, uh, yung uh, copy ko, personal copy, tapos copy ng company. Tapos ayun, yung sahod po ngayon dito, yung basic po talaga is nine hundred seventy po kasi nakita ko sa bago kong kontrata. Tapos one year, uh, kasama, ay hindi pa kasali yung mga bonuses. Tapos may free na po din akong ticket pa uwi ng Pilipinas. Kaya thankful na ako ngayon kasi hindi na ako agency. So direct na po ako ngayon. Ang kagandahan po kasi sa direct, makukuha mo lahat. Uh, unlike po pag sa mga agency, parang marami pong nawawala. Pero okay pa rin sa akin. Kahit galing ako ng agency, thankful pa rin ako kasi andito ako ngayon. Uh, kung wala yung agency, wala din ako sa bansang Croatia. Kaya pasalamat din ako. Move on na tayo dyan. So, uh, move on tayo at uh, kuhanin natin, harapin natin yung bagong kabanata ng ating buhay uh, uh, dito sa Croatia. Pero more than a year na ako dito, okay man sa akin yung experience ko dito, no, sa bansang Croatia. Uh, okay din siya, okay din yung sahod. So balik po pala tayo dun sa bilihan ng mga karne. Ito po yun, yung uh, factory dito, Regita Factory, Meat Factory po ito. So ang dami nilang mga mura na mga mga karne dito or mga buto-buto. So puntahan nyo to. Ilalagay ko sa kuan yung address. Basta ang mura lang ng mga bilihin dito. Ayan po yung mga prices oh. Tapos ayun, balik tayo sa aking working permit. So bukas po ay nag-sign ako ng kontrata ko kanina. Tapos ayun, binigay na yung working permit ko. Pero mag-aantay pa ako ng schedule ko sa police para i-renew yung bago kong I D. Kasi nga ho, uh, agency ako dati. Tapos masabi ng H R namin, mag-antay ako ng tawag or email po sa schedule ko sa police station para sa bago kong I D.
Kaya at saka nag-chat na rin ako sa amo ko or chef ko na sabi ko, chef, andito na yung working permit ko. So sabi niya, nag-sign na ba, uh, tinanong niya ako, nag-sign na ba ako ng contract? Sabi ko, oo. Kasi yung agency, uh, yung H R kanina, kin-, kinontak niya ako at pinapunta niya ako doon. Tapos sabi niya, mag-sign ako ng contract. Tapos sabi ko naman, oo chef, tapos na. Tapos sabi niya, okay, pumasok ka bukas ng umaga. So yung schedule ko bukas is seven to three P M. So ayan po, manini, uh, bahala na. At least uh, mag-, makakasahod na ako. So ayun, papasok na ako bukas. Ha, bahala na to. Kahit manini-, maninibago talaga ako sa trabaho kasi nakapag-stop na ako ng one month. Pero okay lang yun. Thankful na rin ako kasi nawala yun ng stress ko ngayon kasi nga ho, andyan na yung working permit ko. So makabalik na ako sa trabaho bukas. So abangan po natin yung mga update ko sa buhay. So yung, uh, isi-share ko na naman sa inyo kung, uh, paano ako magpunta or pupunta ng pulis para mag-renew ng aking I D. So mag-share din ako sa inyo yan soon. Pero mag-aantay pa ako ng schedule sa pulis. So, uh, lumabas naman po yung working permit ko. So allowed na akong magtrabaho. So bukas magtatrabaho na ako. Kaya sa nag-aantay po or nag-aantay ng working permit papuntang Croatia. So yung process po pala ngayon is three to eight months po yung process papunta dito sa bansang Croatia. Yung sa akin po na working permit, iba po to ha. Ha, actually, luma na ako dito. So may working permit na ako dati. Yung sa akin po is cancellation po siya ng old working permit. Kaya madali lang yan siya. Ka, tapos uh, ililipat yung working permit ko sa bago kong employer na uh, nag-absorb sa akin. So in-apply pala ako dati ng bagong working permit noong October. Tapos pinag-stop na ako noong January. So ngayon pa siya na-approve na okay lahat yung mga papilis ko. So ayun, nalipat na ako kanina. Tapos mag-aantay na lang ako nito ng uh, email sa, sa pagpa-I D ko kasi nakaschedule din dito yung magpapa-I D. So yung pagpapa-I D pala dito is ikaw mismo yung pupunta sa pulis, may ibibigay lang yung mga papilis na kailangan like uh, working permit, tapos yung mga sa account mo sa A T M mo, pag bago ka pa dito kailangan mo yan siya. Uh, bago ka mag kuan pala mag pulis, dapat makakuha ka ng A T M account mo ata or ba magpulis ka muna, tapos pagkatapos nun magpulis, kukuhanan ka ng A T M mo para doon ipasok yung sahod mo. So ayun, mag-a-update lang ako sa inyo kung ano pang mangyayari or ma-share ko pa sa inyo. So sa mga aspiring na papunta dito, tatagan nyo lang yung loob mo, nyong lahat. Tapos ha, huwag kayong ma-stress kasi yung mga working permit po is hindi po siya hawak ng consultant, hawak po siya ng pulis. So pag nag-update kayo, so wala talaga yan silang makuan, maibigay sa inyo na update. So mag-aantay lang din yan sila kung kailan lalabas yung working permit nyo, saka kayo nila i-contact kung andyan na. So yung tip ko sa inyo is uh, i-ready nyo lang yung mga lahat ng mga papilis nyo, pera, especially pera, para hindi kayo ma-stress pag andyan na yung working permit nyo. Go with the flow, flow lang tayo para hindi tayo ma-stress papunta dito sa Croatia. So tiis-tiis lang talaga kasi kung para sa'yo yan, uh, ibibigay yan siya kasi uh, 'di ba, yung mga kuan dito, working permit is hindi siya hawak ng consultant or mga agency. So ayan mga kabayan, mag-share pa ako sa inyo ng marami soon. Ingat!